Maganda na yung development dito sa area na to. Oh, grabe yung signal ko yan. Kamusta mga idol? Sa video na ito ay meron tayong pupuntahan na aalamin kung ano na ba ang mga nabago sa dati kong pinupuntahan upang mamasyal gamit itong aking scooter. At aking babalikan yung dating park na aking nadaraanan dahil noong July bago ako nagbakasyon ay giniba ito at binakuran. Simula dito sa Said Ibn Amir ay daraanan natin ang Said Ibn Al-Hasan kung saan ako kasalukuyang dumaraan, at patungo naman ako sa Prince Naif kung saan doon ang aking unang destinasyon. Kaya sa video na ito ay samahan niyo akong muli sa aking pamamasyal at nang maipakita ko sa inyo ang mga lugar na pwede niyong pasyalan kung bago pa lang kayo sa Jeddah at kung malapit ka rin sa mga lugar na ito. At kung bago pa lang na napadaan sa aking channel, hayaan niyo ipakilala ko ang aking channel. Ako nga pala si Richard Mix T V at ang channel na ito ay gumagawa ng iba't ibang content. Dito ay pinakikita ko ang aking trabaho bilang isang maintenance electrician na dito ko na lang din natutunan. At kung minsan ay nagso-short ride ako gamit ang aking scooter bilang libangan. At pagbakasyon ay motorcycle adventure ang ginagawa ko. Tayo na at samahan niyo ako sa aking pamamasyal. Kung makikita nyo ay medyo madilim at madagim ang kalangitan. Tila nagbabadya na gusto yatang umulan. Kaya naman, naglabasan na din ang mga lokal dito dahil gustong gusto nila yung ganyang panahon. Dahil bihira dito ang umulan. At sa lugar na ito ay madaraanan natin ang isang malaki at magandang moske o simbahan namin mga Muslim. Ito yung moske na ang pangalan ay Abdulaziz Ibn Muhammad.
Hello guys, this is Richard Mix T V and welcome sa aking uh, video sa hapon na to. Ay nakapag-scooter muli ako at uh, ngayon ay uh, hapon ng Friday. So may napansin ako dito sa dinadaanan ko na natapos na pala itong daanan dito. So ngayon, hindi na ako mahirapang uh, lumiban dito. Simula dun sa side na yon hanggang dito sa aking kinatayuan at hanggang dun sa may uh, kabilang kalsada. So medyo Meron ng ano, nakakapansin sa atin na nagbablog tayo dito. Mga lokal dito. So, yan guys. Maganda na yung development dito sa area na to. Sa isang side na to, yan, pwede kayong uh, maglakad-lakad dyan. Meron diyang uh, bridge na ginawa para sa mga gustong mag-jogging, mag-exercise. Uh, Ayan, no. Kung gusto nyo mag uh, pasyal-pasyal. So, ito yung uh, ano, dinadagsa ng mga tao dito sa area ito. Kasi dito sa side na to, bale, ano to, seaside na yung banda ron. Tapos may park doon na libre sa lahat. So, ito yung sinasabi ko na magandang ano, magandang uh, development dito. Hindi na nakakatakot lumiban dito sa area na to. Ayan, no. Makikita nyo. Mula dito, ayan, galing tayo doon. Dati wala niyan, ngayon nilagyan na. Tapos, papunta ron sa kabila. Ayan, kung makikita nyo yung uh, malaking humps na yan, ganun din yung ginawa doon sa kabila. Kaya maganda na ngayon yung ano, uh, pagbabike or pag-scooter dito o kaya yung mga gusto mag-jogging. So ayan guys, tuloy tayo sa ating uh, pag-scooter. Right. So ito guys yung sinasabi ko na pwedeng uh, libanan dito sa area na to. Ayan, no? Hindi nakakatakot lumiban dahil talagang ginawa na nila ito ng libanan dito. Ayan, no? Pero syempre, mag-iingat pa rin tayo. Mag-iingat pa rin tayo dahil
Madaming mga sasakyan na pumupunta sa seaside kasi medyo makulimlim ngayon eh. Pagkakataon ng mga lokal dito na mamasyal dito sa seaside. Hindi lang lokal, pati yung mga katulad natin na dayuhan dito. Ikot lang tayo dito. Yung ibang lokal dito ay magbigay. Kaya ingat pa rin tayo sa pagbabike natin, no, sa pag-scooter natin dito. Dahil kita nyo naman, kahit kita na nila na lumiliban tayo, hindi pa rin tayo uh, halos pagbigyan.
So ayan guys, update tayo. At uh, nagpahinga muna ako dito sa isang uh, park dito. Malapit sa Hilton dito sa Jeddah. Yan, kung makikita niyo yung tower na yan, kung taga rito kayo sa Jeddah, malamang ay pamilyar sa inyo yung tower na yan. Yan, malapit lang ako dito. Gustong gusto ng mga lokal dito, isa sa mga panahon na gustong gusto ng mga lokal dito dahil uh, medyo makulimlim at uh, mahangin. Kaya ngayon medyo crowded yung seaside dito sa may uh, Hilton hanggang doon sa may uh, Corniche. Kaya medyo traffic. At dito makikita nyo na may nag-scooter din dito. Ayan, oh. Kaya lang alam ko bawal. Kaya hindi ko sinakyan yung aking scooter papunta rito. Naglakad ako simula doon sa may uh, kalsada papunta rito sa park. Ano, makikita nyo rito. Oh. Medyo mahangin. Ito yung dalawang tower lagi na pinakikita ko sa inyo dati sa aking mga nakaraang vlog. May cladding na. Alright. So medyo mahangin ngayong gabi. Ngayon ay uh, Friday ng gabi. So ayan. Oh. Ang haba ng anong to? Ang haba ng uh, park na to. Kung naiinip ka sa bahay, gaya ko, yan, pwede ka pumunta rito tapos maglakad-lakad ka rito. Yan, maganda rito. Oh. Yun.
Ito naman ang panahon guys, oh. Madilim. Time check tayo, six oh seven. Ayan, kung hindi makulimlim, malamang medyo maliwanag pa. At medyo mainit. Pero ngayon, okay na okay yung panahon. Kaya lang, hindi rin ako masyado magtatagal dito. Baka mamaya biglang bumuhos yung ulan. So ayan guys, update ko ulit kayo mamaya. So ayan guys, update tayo. At ito, pinasyalan natin dito yung dating park dito. Ito na pala yung nangyari, oh. Ah, giniba na yung ano, yung uh, dating park na nakalagay dito, yung mga laruan ng bata. Ayan, oh. Hindi pa natapos. Kasi binabalik-balikan ko ito, gawa ng titignan ko kung anong magiging uh, itsura. Since nung bago ako magbakasyon, nung July, sinimulan na itong ano, uh, sarhan sa publiko. Pero ngayon, ang uh, nagagawa pa lang nila yung parang pathway sa loob. Tapos dito sa banda rito, ayan, oh, makikita niya may harang pa. Under uh, construction pa rin itong anong to. Itong uh, dating uh, park. Tapos makikita nyo guys, eh, no, ang daming ano, ang daming sasakyan. Sabi ko nga dahil uh, Friday ngayon ng gabi, tapos maganda pa yung panahon, medyo mahangin, tapos malamig ang klima. So lilis tayo doon kasi may nagsasala. Dito tayo. Dito tayo dadaan. Dito sila inabot ng pagsasala o yung uh, pagdarasal. Tapos mamaya iikot tayo dito sa kabila. Ayan. Liliwan tayo dito sa maraming sasakyan na to. Yan. Yan. Tapos itong uh, bandang kanan ko, ito na yung Malik Road. Ayan, no? Dami sasakyan, traffic.
Thank you. Thank you. Yan. Nakita nyo, traffic na rito kasi talagang binagsa ngayon yung ano, binagsa ngayon yung tabing dagat at saka yung mga park. Tapos dito, makikita nyo yan. Yung mga Pakistani, iba't ibang lahi. Yung mga magtatropa yan, dito na sila naglalatag ng uh, carpet para magmerienda o kumain. Yung iba naman ito, oh. May dala-dala na silang mga sarili nilang ano, lamesa. Yung mga lokal dito. Di ba? Simple lang yung ano nila sa Friday. Basta makalabas sila kasama yung pamilya nila. Yung kumbaga normal na buhay lang ng isang lokal dito. Kaligayahan na nila yung ano, tuwing uh, Friday, lumabas sila sa ganitong uh, pasyalan. Ayan, yung iba, may mga dala ng sarili-sarili nilang ano, table. Ito oh, pagka gusto nyo mag-exercise dito, at malapit lang kayo dito sa area na to. Assalamualaikum. Ito oh, parang palasyo. Dito lang medyo mahirap lumiban. Yan. Ah, hanggang dito lang pala to. Hanggang dito lang to. Tapos, dito na tayo guys. Yan. Ang bahay nito, palasyo. Yung mga ibang lokal naman dito, kahit sa mga parking lot lang, oh. Okay na sila dito. Ayan, oh. Makikita nyo guys. Di ba? Napakasimple lang ng, parang ang simple lang ng buhay nila.
Oh. Ikutan natin sila guys. Ayan oh. Nag-iipon-ipon lang sila kasama yung mga pamilya nila. Oh, sa tabi lang. Kung sa atin, dumadayo tayo sa mga mall, sila naman, iba yung ano nila. Ito, parking ano to, parking area to. Ito makikita nyo yan, parking area yan. Itong nasa kaliwa ko. Uy, salubong pala ako.
What?
Mali pala ang daan ko. Sasampa na ako dito. Ah. Ayan, oh. Dito tayo guys. Tapos, ikutan natin sila. Ayan, oh. Ito, football, ano to, football court. Yung mga tawag doon. Itong Red Sea Sports Club. Since twenty twenty-one. Ito guys, oh. Pagka ganyan malamig ang panahon, yan, okay lang sa kanila dyan. Sa tabi-tabi. Simple lang yung buhay, di ba? Although kahit may kanya-kanya tayong dumarating na problema sa buhay, di ba? Malalampasan at malalampasan pa rin natin yan. May nararamdaman akong unti-unti nang pumapatak yung ano, yung ulan. Kaya kailangan ko nang bumalik sa bahay. Oops. Oh, grabe yung kidlat na yun. Grabe yung kidlat na yun, guys. Katakot. Kaya, uwi na ito. <laughs> Uwi na ito, mga idol. Let's go. Oops.
Madilim na, madilim. Nararamdaman ko na yung patak ng ulan. Oh, delikado naman ng ano ko dyan, mga ilaw ko dyan sa flooring. Pag uh, binuhos yung ulan na yan. Yan ang isa sa nagiging problema ko dito sa trabaho pag umuulan. Kasi pinapasok yung mga ilaw ko sa mga floor lights. Oh, may kidlat na talaga. So ayan guys, sana ay nag-enjoy kayo sa video ito. At dito ko rin tatapusin tong uh, vlog na to. Magkita-kita ulit tayo sa susunod kong video. At kung tinapos mo ito hanggang dulo, maraming salamat sa inyong panonood. So ayan guys, this is Richard Mix T V and peace out.